Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo, na luxury cars. E ngayon, inamin mo twenty-eight lang. Sa labindalawa.
twenty-eight po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa twenty-eight luxury cars, isa-isa natin, magkano Rolls Royce? Kano bili mo sa Rolls Royce?
I I am not familiar kung ano yun.
Oh, come on. Oh, come on.
Nasa ano yata.
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili. binili.
No, I know the price.
Oh, yeah. Oh, tell us. Tell us.
Pero ano, uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment lahat siya.
Oh, so, uh, how much is the Rolls Royce?
So the Rolls Royce was around parang forty-two.
forty-two million. Rolls Royce, isang kotse lang yan. What else?
The Maybach.
Maybach, M- Mercedes. How much?
Uh-huh. Parang nasa twenty-two. Parang ganun.
twenty-two million.
Po.
Oh, ano pa?
Yung Bentley,
Bentley. Wow. Mag magkano yung Bentley mo?
twenty. Po.
Oh, what else?
Yung G sixty-three, Benz wagon.
How much is it?
Parang nasa twenty din yata ito.
Ha? twenty million. Oh, what else?
Yung Cadillac po.
Magkano?
Parang yan, mga eleven yata po yun.
Bulletproof?
No.
Isa lang.
Uh, one white, one black.
Oh, dalawa. Both at eleven million each.
Uh, yung isa, eight. Yung black.
Long wheelbase?
Yes po.
Mm. What else?
Yung G M C.
Oh, how many?
Dalawa.
Dalawa rin. Mm, how much each?
Parang nasa eleven din yata siya eh.
eleven million each. Mm, what else?
Yung Suburban.
Ilan?
Isa lang po. Pero I bought that here. Yung Suburban po.
Oh, magkano?
Parang nasa three lang yata siya nun.
three million?
Oo.
Brand new? Second hand? Binili mo second hand? Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G sixty-three, pare brand new.
Opo, po.
Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase yung payong.
Yes po.
Dahil sa payong, bumili mo, ha? Alright. Oh, bukod sa mga nabanggit mo mga luxury cars, ano pa?
Yung mga S U V ng mga engineers ko.
Hindi, ilan lang to? three, four, six, eight.
I can't remember all at the top of my head.
Ah, sa dami.
Oo.
Sa dami.
Opo. Uh, just the one autobiography and then the Defender.
What autobiography? Ito ba yung Range Rover? Hindi.
Range Rover po.
Oh, okay, how much how much did you purchase?
sixteen.
sixteen million.
Hmm.
Hmm, what else aside from Range Rover? Sabi mo.
Defender.
Defender, ano siya?
Uh, Range Rover.
Range Rover din. Magkano?
Parang seven yata yun.
seven million?
Aha.
Hmm. Ano pa?
The Evoque.
E ano?
Evoque.
What is Evoque?
Range Rover.
Range Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh. Okay, magkano?
Parang nasa five lang yata po siya.
five billion. O what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh, sige, ano pa?
Hindi ko na maalala yung iba eh.
Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable to have twenty-eight or forty luxury cars at your disposal. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. O sabi ni Senator Sotto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Hmm, isang tanong. Ako na hindi ako naniniwala na wala kayong contact sa D P W H. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si Minority Leader, hindi naniniwala wala kayong contact. Pati si Chairman, hindi naniniwala wala kayong contact. Ngayon, oy, huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Di wala naman nagtatanong dyan. Sino ba, sino ba tinitignan mo dyan? Oh, magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga kon-, sa mga tiga D P W H para mabigyan ka ng proyekto?
Wala po ako binibigyan sa D P W H po.
Baka may ipakita ko sulat sa'yo. Umamin ka na.
Wala po ako talagang... Kasi hindi po ako nakikipag-transact with the D P W H.
You know, at the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Di ba umabot hanggang forty porsyento?
Wala po ako, sa D P W H wala po akong kausap talaga.
Sige. Sige, I will take your word for it. Pagka meron ako nilabas sa'yo mamaya, ah. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nagbibiro.